Meron hong recent post din ang ating Department of Social Welfare and Development. Ano? Ito'y tungkol dito sa sinasabing messenger survey. Kapalit naman sa relief subsidy na sinasabi nga ito ay pang-scam na naman considering ito ho sunod-sunod ang mga kalamidad na dumapo o dumaan sa ating bansa. Usec Aboy, sir.
Tama ho eh, na-monitor din natin yan na ang ginagamit ho nila, hindi ho sila sa mga social media platforms but sa survey ho. This is a form of smishing or phishing ho, kung saan ho, kapalit ho ng mga datos natin, may pinapangako sila na pag tinignan nyo naman ho, hindi naman ho totoo or masyadong embellished or masyadong overpromise yung pinapangako nila. Itong mga datos natin, tandaan natin, napaka-importante nito eh. Maaring ito ang magbigay sa mga kawatan na to ng mga information na kailangan nila para ma-access naman yung mga financial records natin.
Opo, ito binabanggit nyo, ginamit nyo yung salitang phishing, ano? Ito, kumbaga, sila ay nagpo-post ng mga ganito para naman matrick yung mga kababayan natin na mag-supply ng mga impormasyon na masyado ng personal, ika nga, ano, na maaring gagamitin sa paano po, sa maling paraan, nanakawin yung mga impormasyon para maka-access sa ilang mga halimbawa e-wallets ng mga kababayan natin na Usec Aboy, sir.
Tama, Sir Alan, eh. Una-una ho, ang pag na-collate nila to or pag naipon nila to, pwedeng ibenta itong mga information na to sa black market ho eh. Tapos ho, yung mga information na yan gagamitin doon sa mga marketing surveys, para sa mga online lending, illegal online lending institutions, marami gamit eh.
Yun.
Ang second ho, tama yung binabanggit nyo na baka itong datos na to magamit para ma-access naman yung mga e-wallets nyo. At doon ho naman kayo ano yun. At pangatlo, para naman sa mga pag-conduct ng mga scam. So, ibig sabihin ho, nababalitaan natin na may minsan, no, di ba, pag napapansin natin yung mga text messages na nag-offer sa atin ng mga trabaho o kaya kung ano-ano, masyadong personal.
Yan. Oho.
Alam na alam yung birthday nyo. So, dito ginagamit yung mga makukuha dito sa mga phishing activities na to.
Ayan.